Ang pera at ang tao. Ang pera ay bagay na may halaga na ginagamit bilang pambayad sa transaksyon o kalakalan ng dalawa o higit pang tao. Ito ang ginagamit at ginagamit magpahanggang ngayon ng mga tao para sa pagpapaunlad ng kanilang mga sariling buhay, kumpanya, komunidad at nasyon. Noong unang panahon na wala pa ito, magpapalitan ng mga produkto o barter ang pamamaraan ng mga tao sa kalakalan. Mapapansing mahirap at mabagal ang paraang iyon pagkat minsan ay hindi pantay ang halaga ng isang bagay na itutumbas sa kapalit nitong bagay rin o kaya'y serbisyo. Ngayon, pera ang ginagamit. Madali na lamang ang mga gawain katulad ng pagtitinda o pamimili. Hindi na kinakailangan buhatin ang isang sakong patatas sa palengke upang ipalit sa kalahating sako ng bigas na katulad ng paraan noon. Mahalaga ang pera para sa isang tao, pagkat pera ang ginagamit sa pagpapaikot sa halos lahat ng kanyang pang-araw-araw na gawain, sa pagkain, pag-aaral, pagtatrabaho, transportasyon, at marami pang iba'y makikitang pera ang ginagamit sa pagpapagalaw at pagsisirkulo nito. Maganda ang pera. Walang masama dito. Ang pagkakaroon ng pera o ng maraming pera ay hindi masama, pagkat mas maraming pwedeng itulong o ibahagi ng isang tao sa kapwa niya. Subalit, ito'y nagiging masama kung pansarili lamang ang iniisip ng isang tao at hindi na iniisip o pinahahalagahan ang kapakanan ng iba.
Sa madaling salita ay kung siya madamot, dagdag pa nito, ang pera ay nagiging masama kapag ang isang tao ay minahal ito. Sa Biblia, makikita natin na ang pagmamahal sa pera ay labag sa kalooban ng Diyos at makikita natin ito sa pangalawang sulat ni San Pablo kay Timoteo, chapter 6, verse 10. Mula din sa Biblia ay makikita natin na dapat hindi mapusok ang tao sa pagkakaroon ng pera. Ang pera ay biyaya ng Diyos sa tao. Gamitin ito sa tama. Gamitin ng may magandang intensyon at huwag na huwag itong sambahin sa pamamagitan ng sobrang pagtatrabaho upang magkaroon nito na kahit napapabayaan na ang pisikal na katawan, pamilya, o dili kaya'y nakakasakit sa kapwa. Kagalit ng Diyos, hindi ang pera, kundi ang tao. Mali ang intensyon at pamamaraan nito sa paggamit. Gayon din sa mga taong mali ang pamamaraan sa pagkuha nito, katulad ng pagpatay, pagnanakaw, pagsisinungaling, at marami pang iba. Ang pera mahalaga sa buhay ng tao, pero sana isipin natin na mas mahalaga ang buhay ng tao kaysa sa pera. Tayo dapat ang mamahala, magkontrol, magpatakbo, at gumamit ng pera. Hindi tayo ang kontrolin, patakbuhin, at gamitin ng pera. Lagi nating tandaan, huwag masyadong magpaalipin sa pera. Ang pera ay hindi madadala kapag namatay ka. Mas pahalagahan natin ang pamilya at mga taong nagmamahal sa atin dahil sila ang tunay na kayamanan. Ang sinulat ni San Pablo kay Timoteo, ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng nakakapinsalang mga bagay, at sa pag-abot sa pag-ibig nito, ang ilan ay naliligaw mula sa pananampalataya at napagsasaksak ng maraming kirot ang kanilang sarili.
Ang sabi ng pera, "Kitain mo ako." Sabi naman ng hinaharap, "Ipanalo mo ako." Sabi ng oras, "Pagplanuhan mo ako." Ngunit sabi ng Diyos, "Alalahanin mo ako." Amen. Maraming salamat, kapatid. Sana mas pahalagahan natin ang pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, at hindi pagmamahal sa pera.